So, may upuan pa dito. So, pwede na magsingirog. Ayan. Ayan. Ganda. yung may maliit na kubo sa baba. At doon din. Ayan dito guys, medyo ano, mahangin. Ito talaga. Ayan. Ayan yung matatanaw mo. mas malaking upuan mas mahaba ayan ayan ayan, ayan. diba pwenda pwento ay sarap dito guys